Merong isang error pero dalawang positive.
Baby, hindi ko po alam. Wala akong ginagawa. Hindi ko alam bakit nagpa-positive yung dalawa.
Hindi ko nakikita sa iyo yung reaksyon. Hindi po, hindi ko po alam kung bakit ganito. Hindi ko po alam. Eh, mali po yan. Kahit magpa-check up pa tayo ganito. Bakit walang ganun kung wala akong ginagawang masama?
Kay Icah Joy ako nag-aalala. Hala, buntis si Icah. Posible na may piko si Icah. Ito na lamang ang naging reaksyon ng mga netizens sa resulta ng pregnancy test ng anak-anakan ni Toni Fowler na si Icah Joy. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family, masayang nagbabanding sina Icah at Tyronia na palagi nilang ginagawa kapag mayroon silang bakanteng oras. Matapos nilang maglaro sa kwarto ay naisipan nilang lumabas at nakita ni Tyronia ang pregnancy test kit sa isang drawer, kaya sinubukan nilang itest ang bawat isa. Maririnig pa sa banyo ang kanilang usapan na si Tyronia muna ang maunang magtest na sinundan naman ni Icah. Habang ginagawa nila ito ay masaya pa silang naglalaro at nag-uusap kung paano ba ang tamang paggamit ng pregnancy test kit. Matapos nito ay kaagad na lumabas sila hawak-hawak ang kani-kanilang test kit upang maghintay ng ilang minuto sa resulta. Ikinagulat ni na Tyronia ang resulta ng pregnancy test ni Icah nang ito ay magpositibo. Kaagad na nagtanong si Tyronia na halatang nagulat sa nakita. Pagdepensa naman ni Icah na hindi niya alam kung bakit nagpositibo ang resulta, kaya ipinaulit ni Tyronia ang test kay Icah. Sa pangalawang ulit ay hindi malinaw ang pangalawang guhit kaya minabuti ni Tyronia na ulitin ni Icah ang test sa pangatlong pagkakataon at muli itong nagpositibo. Dito na nagduda si Tyronia kung ano nga ba ang nangyari dahil ganon ang naging resulta ng test ni Icah. Tinanong niya ito kung mayroon bang nangyari o mayroon ba siyang tinatago sa kanila upang maging ganoon ang resulta. Pagdidiin naman ni Icah na hindi niya talaga alam ang rason kung bakit nagpopositibo ang kanyang test. Ani Tyronia ay hindi nila pwedeng itago sa miyembro ng pamilya ang kanilang nalaman, ngunit saad ni Icah ay huwag na itong ipaalam. Hindi napigilan ni Tyronia ang damdamin sa kanyang nalaman at ipinaalam niya sa Toro family ang resulta at dito muling tinanong ni Toni si Icah kung buntis ba ito. Sa loobin naman ni Mama Marie na hindi niya nakikita sa reaksyon ni Icah ang pagkabahala at pagdepensa na mali ang resulta ng test. Saad ni Mama Marie, hindi ko nakikita sa'yo ang reaksyon na hindi po, hindi ko po alam kung bakit ganito. Hindi ko po alam. Ay mali po yan kahit magpa-check up pa tayo. Bakit walang ganun kung wala kang ginagawang masama? Napagdesisyonan na ipatingin si Icah sa doktor nang malaman ang rason kung bakit nagpositibo ang kanyang pregnancy test.